Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Khalil. Sabi niya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustad. Pwede ba kainin ang binigay ng hindi Muslim na pagkain sa iyo na galing sa birthday, Merry Christmas, or iba pa? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tayo, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Uh, kapag uh, ang mga programa na yan ay katulad ng mga uh, New Year, birthday, at uh, bibigyan nila tayo ng pagkain, nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama. May nagsabi na bawal, may nagsabi na pwede. Okay, so para sa akin, ang pag-iwas nito ang pinaka-mainam. Pero kung tatanggapin mo ay wala namang problema. Ang pinakamahalaga ay maiwasan natin yung mga kinatay lang nila sa mga araw na yan, especially po sa uh, Christmas. Pwede mong tanggapin yung pagkain na binigay nila sa New Year, sa birthday, basta wag lang po yung mga inalay nila. Special po yung mga karne. Yun po yung iwasan natin. Pero mga chocolate, mga bonus, pera, wala namang problema ang tanggapin natin. Pero kung makaya natin na wag nang tanggapin ang siyang pinaka, pinakamainam po. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.